So mga kaibigan, magandang buhay. So ngayon tayo ay gagawa po ng lamesa. Katulong, katulong po natin Jesse Chong. So yan po yung mga scrap-scrap na kahoy na amin pong gagawin lamesa para may magamit po kami pang Noche Buena. Yan. Ito po ay nasa construction area po tayo. So dahil wala pong lamesa, is naisipan po namin bumuo po ng isang lamesa gamit po ang mga scrap na kahoy. Yan. So yan po, mga paraan po ng paggawa po ng lamesa. So kinaltaban po, sabay po yung pinako. So ito po yung asimbula ang itong mga kahoy na ito mga kaibigan. So nagtulong po kami dyan na Chong. Siya po ang taga-lagari, ako naman po taga-fix. Yan. So yan po, may nakakalang daw. Yan, mawala daw po sa alay. Yan. So yan na nga po, akin na po siya pinapako. <clears throat> Isa-isa. Habang si Chong naman po ang naglalagari. Yan. Inangat po niya. Yan, para po balance. So yan nga po mga kaibigan. So lahat po ng paa ang ating ilalagay. Pinapaitan ko na nga po yung pangalawang paa. Yung po ang aking misis, nakaupo, nakapanood. Yan. Shout out nga po pala sa mga The Carpenter dyan. Happy New Year po sa inyo, mga Master Carpenter. Yan. Tindig na po natin ang pangalawa. Yan. Yan. Habang si Chong naman ay ikinakasa na yung pangatlo. Yan po. Ako naman po ang tagapako. Yan. Tingnan ni Chong. May siwang daw. Yan. Pwede na po yan. Sabi nga, pwede na yan. Yan po. So, yan na nga po yung isa pang paa. Pantatlong paa.
So dito nga po pala yan sa Banay-Banay, Batangas, sa aming barracks. Po kami ng lamesa para po sa pang Noche Buena. Yan, pang-apat na paa na po siya. Yan, shoutout sa aking bugoy, si Archie J. Yan po. So, madali lang po paggawa ng lamesa mga kaibigan. Yan. So, maglalagay na po kami dyan ng bracing para po hindi kakalog-kalog yung paa. Yan po. Habang si John naman po ang tagalagari. Yan. So, yan nga po, nabuo na po namin ang lamesa. Kahit kulang pa po ang mga brace, hindi na rin po siya kung gumagalaw. So, yan na nga po, naganap na nga po ang matapos ang lamesa. So, napagsalasaluhan na po ng kaunting kwatro kantos. Yan, may mga bisita po kami dyan. Shoutout po sa mag-asawa, si Raj Kiela at saka po si Harriet. Yan, aking po kapatid. So, medyo nagkakasiyahan po. A one at thirty-one pa yan. Salubungin po namin ng Noche Buena. So, ayan na nga po. Ras po yan lamesang yan. Tumagay na nga po si Chong. Yan. So, ayan na po yung ating lamesa. Simpleng celebration lang po sa ras na lamesa. Yan. Yan po ang aking mga kasama sa trabaho. Shoutout po sa inyong dalawa. So, ayan na nga po. Kumakanta na po ang aking kapatid. Yan. Kanta-kanta. Simpleng occasion sa ating simpleng lamesa. So, yan na nga po. Kami po ay namasyal po sa San Jose, Batangas. Yan. Ayun po titingnan ang kulay ng Pasko sa San Jose, Batangas. Nakasama ang aking pamilya. Yan. So, yun na nga po, mga pakulay. Yan. Marami po nag-aabang dyan ng mga pa-fountain. Yan. So, napakaganda po ng Location, San Jose, Batangas. Kung nakapasyal ka na po dito, yan, yan po masasaksihan ng fountain. Yan po mga kaibigan. Ikot ko po kayo. Yan po ang aking mag-iina. So, ayan na nga po. Yan. Mga kulay ng Kapaskuhan ay ating gunitain. Yan. So, kumukuti-kutitap, kumukuluk-kulukla.